Di ba sabi ko sa'yo bantayan mo? Tapos idadahilan mo yung damit ko, yung laban mo? Anak ng teteng. Yari tayo kay ate. Ikaw talaga tatamad-tamad ka eh, no? Eh, nang inutos ko, kuya mo ako, tapos hindi mo ako susundin. Ha? Para simpleng bagay na bantayan mo. Kita mo naman nagpapahinga ako.
Ano yan sigawan ng sigawan na yan, ha?
Ah, ang hangin. Ang sarap talaga ng buhay, binata. Kaya ayoko pa mag-asawa eh. Walang uutos, walang responsibilidad. Kaya ang saya.
Hoy, John Ray! Anong oras na? Ba't hindi ka pa nagsasaing?
Ano ba naman yan? Utos na naman. Hindi pa nga tumagal isang minuto yung pagpapahinga ko dito tapos ayun na naman. Whew!
Sino ba nagsabing magpahinga ka dyan? Ang dami kong inutos sa'yo, wala ka pang nagagawa. Ano bang silbi mo dito sa bahay, ha? Magduduyan lang maghapon? Wala ka nang ginagawa, hindi ka na pinagagastos dito sa bahay. Ganyan pa yung ugali mo.
Sumbat ka ng sumbat, nakakasira ka ng araw. Alam mo ba yon? Siya gagawin ko mamaya.
Anong mamaya? Tumayo ka diyan at gawin mo yung pinagagawa ko. Hulong!
Ay siya, senyorita, gagawin na. Hoy, Koy. Magsaing ka doon. Bantayan mo.
Eh, di pa ako tapos magsampay, kuya eh.
Oh, anong gagawin ko?
Wala ka namang ginagawa eh. Ikaw na magsaing.
Kuya mo ako, tapos uutusan mo ako. Bastos ka rin eh. Bantay mo yung pagsasaing doon. Kasi pag nasunog yun, yari ka kay ate. Bubungangaan ka. Gusto mo ba nun? Sa hulong na.
Oo na, sige na.
Sarap na naman pahinga ko nito sa duyan. Punyeta. Yari, may sunog. Hoy, Koy! Koy, Koy!
Bakit, kuya?
Anong nangyari dito? Ba't di mo binantayan, ha?
Eh, kuya, inalawan ko yung damit mo eh.
Di ba sabi ko sa'yo bantayan mo? Tapos idadahilan mo yung damit ko, yung laban mo? Anak ng teteng. Yari tayo kay ate. Ikaw talaga tatamad-tamad ka eh, no? Eh, nang inutos ko, kuya mo ako, tapos hindi mo ako susundin. Ha? Para simpleng bagay na bantayan mo. Kita mo naman nagpapahinga ako.
Ano yan sigawan ng sigawan na yan, ha? Bakit ang lalakas ng boses niyo? Tsaka, ano yan, John Ray? Nasunog mo yung sinaing?
Ito ba naman kasing bobo nating kapatid? Napakakitid ng utak. Ang sabi ko, bantayan niya na ayos yung sinaing niya.
Sinaing niya? Hindi ba't ikaw ang inutusan ko? Kung hindi ka rin naman tarantado, kita mong bata yan, paano niya mababantayan yan, ha?
Simpleng gawain lang, alam niya yon. May utak yan.
Kung may utak yan, mas may utak ka, mas matanda ka dyan, John Ray. Wala ka nang naitulong, naging purwisyo ka pa!
Sunog pala eh. Nanghihinayang ka pala, eh di palitan mo. Magsaing ka ulit, hindi yung utos ka ng utos, nakakarindi ka.
John Ray, hindi pinupulot yang bigas na ipinangsaing, hindi yan pinulot! Hindi ka naaawa kay mama at kay papa? Nagsasaka sila doon para lang may maipambili tayo ng pagkain sa araw-araw. Tapos dahil dyan sa katamaran mo, hayaan mong masunog yung sinaing?
Kita mo tinatamad ako, alam mo ba yon, ha? Ah, to ah, di ba nanghinayang ka? O magsaing ka ulit. Huwag ka ng utos ng utos na, huwag mong pupuntahan doon.
Bobo!
Ah, gagutom. Oh, walang pagkain. Gutom na gutom pa naman ako.
Ah, kuya, gutom ka?
Oh!
Di ba may pagkain dyan, yung sunog?
Kita mo sunog, tapos papakain mo sa akin.
Eh, di magsaing ka kung ayaw mo ng sunog.
Ito, bastos nung irimbat.